O ngayon, papiliin mo ako. Saan gusto kong pumunta? Sa impyerno.
And I'm not giving you fake news, kundi katotohanan lamang po. Kasi ang tanging gusto ko lang ay mabuksan ang isipan nyo at mabuksan ang puso nyo at magkaroon ng daan para sa pagkilala sa Panginoon, para sa kabutihan. Ano po?
Bakit? Tignan mo kung sino yan nasa langit. Yung mga, yung mga madre na may kasalanan, wala na yun kasi ginamit ng pare. Yung mga mabait na tao, yung ano, saan ang pinakamagandang babae dito sa Cagayan? Sa langit. Saan yung magandang dyan sa mga bar, sa karaoke? Yung magandang katawan, magandang muka. Nasaan kaya sila? Nasa impyerno.
So sa mga nagtatanggol sa kanya, pilit na ginagamit pa ang salita ng Panginoong Diyos para lang maipagtanggol siya. Sana maintindihan niyo po ang mga pinagsasabi niyo at sana maintindihan niyo po ang mga ginagawa niyo. Kasi obviously po, ang ipinagtatanggol niyong tao ay hindi maka-Diyos at dinadala kayo sa impyerno. Kasi gusto niya doon, di ba? Ang dami niyang mga uh, sinabi, nag
This stupid God. Estupido talaga itong putang kung ganun. Estupido talaga ito. Tangin ng klase. Anong klaseng reliyon yan?
di ba ang linaw? Tapos sinabi niya na mas gusto niya sa impyerno. <laughs> So, ina-emphasize ko lang po sa inyo na hindi pwedeng maging kabutihan ang isang kasamaan. And hindi ko naman po tinutuldukan o hinuhusgahan si uh, F P R R D. In fact, I am praying for him and his family. Kasi uh, obviously, hindi talaga sila nakatayo, hindi nakasentro sa buhay nila ang Panginoon. Pagkat ang mga ginagawa nilang pagmumura at uh, araw-araw na pagmumura, araw-araw na kayabangan, araw-araw na pagsisinungaling, at higit sa lahat, pagmumura sa Panginoon, ang pagmumura niya sa Panginoon ay isang malaking patotoo na hindi siya makadiyos na tao. Pero tulad ng sinabi ko, ipinagpipray ko po siya na buksan siya, buksan ni Lord ang puso niya, isipan niya, at nang sa ganun, magabayan niya yung mga anak niya at tumulad sa kanya, mailagay niya sa tamang landas. Kasi obviously, yung mga anak niya ay sumusunod sa landas niya. So, nothing is impossible with prayer and nothing is impossible with God. Kasi maraming mga uh, anak ng Diyos na dati masasama, dati mga kriminal, talagang lantad na kriminal, dati mga talagang taal na Uh, masasama. Pero dahil binuksan ng Panginoon ang puso at isipan, pinasok niya ang puso, ay nagkaroon ng pagkilala at nagkaroon ng takot sa Panginoon. Ginamit ng Panginoon to spread the word of God. So nothing is impossible. Pwede pang magbago si Duterte. Ang hindi ko lang talaga sigurado kasi only God knows, ano, but it is written na ang blasphemy ay walang kapatawaran. But still, God is in control, di ba? Who knows? Di ko alam. But the Bible is very clear on that.
Amoyin mo sa langit. Akbayan mo sila? Amoy-amoyin mo? Putang inang San Pedro na yan. Sige yan magtingin. Kaya nakaganon.